Hi guys! Nandito na naman ako muli, si Naty Remigio. Ang isi-share kong video sa inyo ngayon ay tungkol dito sa niluto kong fishball. Fishball, binili ko sa aking pamangkin. Nagtitinda sila sa palengke. Ayan, kalahati lang ang aking iniluto. Kalahati ay tinira ko para bukas o sa susunod na araw. Golden brown na ang ibang fishball, ngunit yung iba ay maputi pa kasi hindi pantay ang aking halo marahil dahil nga ako ay nagbablog. Kaya siguro ay naaantala ang iba kong halo. Ayan, ay ako'y humihingal kasi hinanap ko ang aking apo. Naglalaro doon sa ilang likod bahay doon sa Bukirin. Medyo malayo-layo. Kaya ako'y hinihingal. Ayan. Ito ang aming sausawan, sukang pinakurat. Gusto ko rin sana ang ketchup o ang Mang Tomas. Kasi nasubukan ko na iyon, ay masarap ang sausawan sa ketchup o sa Mang Tomas. Ngunit kasi gusto ko na ito maipakita sa inyo at habang mainit-init pa, ganun po. Meron naman ditong madaling kainin, sausawan, yung pinakurat. Nakalimutan ko ng presyo niyan. Dati ay thirty-five pesos. Ngayon nakalimutan ko na po kung forty o forty-five. Hindi ko na po kasi tinanong sa aking pamangkin kung magkano iyon. Kapag bumibili ako sa pamangkin ko, minsan hindi na ako tanong ng tanong. Hindi na ako na, magkano yan? Bakit ganon? Wala na akong ganon sa pamangkin ko. Ganon po guys. At kasi minsan naman kung marami silang karne, ay binibigyan din nila kaming kusa. Lalo na kung may mga gatherings, Pasko, ah, piyesta, ganun po, piyesta. Ah, marami silang binibigay na mga karne. Dahil marami silang kinakatay na karne pag magpipiesta. Yan, binibigyan kami. Mga pag niluto namin ay tigi-tigis ang karderong malalaki. Ilan kaming magkakapatid na binibigyan niya ng ganon kasi magkakatay na naman sila ng uh, panibago. Kaya yung bago nagpiesta, yung mga naipon nila na mga pata at yung iba-iba pa na ng parte ng baboy ay dinidispose na nila yon. Siya ang binibigay sa amin ng mga tito at mga tita niya. Kaya hindi na po kami masyado nagbibili ng karneng baboy kapag magpipiesta.
Dahil nga, marami silang nabibili ng karne para sa araw ng piyesta. Hindi maglalasang luma ang mga tinda nila ng piyesta. Dahil nga yung bagong taon at Pasko ay inaalis na nila. Yun po. Ay, ako ay salita na salita rito. Ayan, ay luto na ang aking fishball. Ayan, titikman na natin. Titikman ko na pala. Ayan, pinakikita ko na sa inyo ang konting sawsawan lang na sukang pinakurat. Ayan po, oh. Konting shake-shake, pero hindi siya maanghang. Hindi ko kasi kayang maanghang. Ayan, sa totoo lang, makailan na akong tumikim. Ayan. Titikman ko ang tatlong fishball. Ayan, unang subo. Pero sumubo na pala ako kanina, walang sawsawan. Yung unang-unang tikim. Mm, ayan. Ah, isa pa. Dahil nasukaan ko na to. Hindi na ibabalik. Ayan, hindi ko na ibabalik sa kawali. Ubusin ko na yung tatlong nakuha ko. Ayan po. Minsan-minsan, ayan, ginamit ko ang aking yung dual cam. Kasi minsan di ko naman po pinakikita ang aking mukha. Sabi ko nga po sa iba kong video, di ko na pinakikita yung mukha ko. Yan po, maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo. Muli, maraming salamat sa mga nagla-like, sa mga nag-share, sa mga nagko-comment, sa mga nagsusubscribe, sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Ganon din po ang gagawin ko sa inyo hanggang kaya ko. Thank you very much po. At ayan, inalis ko na po, nilihis ko na po sa mantika para matiktik na po. At ako na po ay magpapaalam. Happy Hearts Day and paalam.